So dito tayo sa may Juan Luna Divisoria. Bibili ng gamit ng bata kay Makad sa darating na school year sa June sixteen. Bibili ng mga uniform. So diyan kayo. Sukat. Yan, ganyan, may ganyan. So pantalon. Wala na siyang pantalon.
Pang eight, para sa kanya mga size ano na yun, eh, habol natin.
Kahit ano na lang, i-adjust na lang yung haba, no? Pwede na lang ipa-repair.
Size twenty-eight, four hundred. four hundred. <laughs> Hindi ko palaman. Kaloka, bis.
<laughs>
Ng three eighty bigay ko sa'yo.
Oh, ano na? Ano? Ayan, namimili na naman ng sando. Tabi, tabi, tabi. Oh, anong ano? Di mainit din yan. Di naman yan malamig.
Kanina pa yun. seven hundred! Suk ay, seven hundred. three hundred, sukle.
Sukli.
three hundred!
So, nakadalawang pantalon.
three hundred, sukle.
So, mahirap. Mahirap na ang bilihan si Makad. Pang malaki yan na yung size mo eh. Hindi na pang bata.
Madam, ah. Thank you.
Ayan, bibili ng doormat.
Sabi na ng kulay.
Oh, libre na sando daw dun.
Sandubag.
<laughs> Sa inyo bag. Siksikan na, siksikan. So, bili na tayo ng mga gamit ang bata. Si Makad, mayroon ng notebook. Kahit ano, may. Kahit ano.